Hello, mga agi! Nakakaloka! Ang kalat-kalat na ng kwarto ko at ang gulo-gulo. Hindi ko na mahanap kung nasaan ang mga gamit ko. Nagde-declutter na rin kasi ako. Sinusort out ko na kung alin ang ipapadala ko sa Pilipinas pabalik doon at yung iba ay dadalhin ko sa aking next destination. Kaya ayon, nilagyan ko na rin pala ng kaunting tsokolate ang aking box para matuwa naman sila at isaayos nila sa Pilipinas ang aking mga gamit. Ilagay nila sa cabinet. Pero yun, mga agi, nakakapagod talaga ito. Sumakit talaga ang likod ko dito, promise. Di ba? Kaya Diyos ko, hindi talaga biro ang mag-ayos-ayos ng mga anik-anik na ito. Kung pwede lang sana, eh, Diyos ko, i-voice command mo lang sila, tapos automatic na silang mag-aayos ng sarili nila. Pero wish lang natin may ganon, pero waley, waley, waley. O, di ba? Kaya Diyos ko, sakripisyo talaga itong pagbabalot nito, di ba? Bukod sa nakakabutas ng bulsa ang paglalaman ng box, masakit pa sa likod. Kaya sana ma-appreciate nila. Yun lang, mga agi.